Ito pala ang San Juan, Botolan. Ang Malabundukin.
Ayun, ang daan natin dati, oh. Oh, tuturo ko yung bahay ng lola namin.
Saan ba?
Dito, bro.
Diretso lang.
Kaya, ang pupunta natin yung park. Wildlife dito sa ano? Wildlife na San Juan.
Oh, San Juan na.
San Juan Integrated School.
Ito na yung San Juan. Sabihin, paudpod tapos San Juan pala.
Opo.
Ayun. Okay. Maganda pala yung San Juan. Maganda yung kalsada.
Tayo doon sa ito po na papasok po tayo sa ano, ayan o, wildlife. Botolan Wildlife.
Asan yun?
Ayun o, wildlife.
Ah, ayun.
Botolan Wildlife.
Papasok po tayo dyan.
Ayun. Care Club.
Hindi naman tayo mababahura. Mababala, ano?
Hindi, doon nga natin dadalhin si Mayora.
Dito po tayo, nasa
Sa Balaho.
Balaho daw, balaho. <laughs>
Botolan Wildlife.
Sana hanggang tuhod yung putik.
Mabalaho daw.
Ayan po yung tulay na yan, oh.
Naghahanap talaga. Dito ba yung kila Sis Biola?
Doon sa kabila po.
Ah, sa kabila.
Ah, sa kabila.
Sa kabilang kanto.
Ah. At saka bawal magpunta kila Sis Biola.
Ayan, tulay na. Hindi po tayo doon. Balik dito, si. Ayan.
Uy, ang ganda naman ang ano nito.
Oh.
Lumang ano, lumang
Panahon pa ng ano to, ng Hapon na.
panahon ng Hapon yung ano, yung tulay.
Panahon pa ng ano, panahon ng Hapon yung daan na yun.
Ay, sabi
Panahon ng Hapon.
Punta tayo sa
Dito kami sa Malabundukin lugar. Looking for kapatid.
Punta tayo sa UP, ano, UP, hindi. Sa UP ba?
Ito pala ang San Juan.
Katipid naman ang karsada rito.
Wala pang ano, widening.
Ano, dinagdagan mo lang kahit mga dalawang dangkal pa para
Kaya nga alanganin sa ano.
alanganin magsalubong pa yung dalawang tricycle.
Ayun, ang sarap ng tubo. Ang tubo. Namimiss ko yung tubo namin noon, oh. Dito pala tayo makakita ng sugar cane. Ang tubo. Balaho daw. At sarayo ng balaho.
Wala ko na ano dito.
Dito po bro tayo sa may poste.
Yung lupa niyo.
Sige po bro, dito sa may poste ha.
Ano po?
Saan? Tara. Dito na tayo. Ay, doon, bro.
Kakaliwa tayo?
Tigil lang muna bro dyan. Diyan yung daanan ay. Ayan sir, sa baba niya na lang para hindi na tayo
Ah,
Alin
papasok.
titigil daw dito.
po? Yung diretso o alin?
Wag na bro, dito na muna tayo.
Ah, dito tayo.
Opo.
Ay.
Wag na.
Mag-U-turn muna tayo. Ah, may ano, may tricycle.
Teka, may tricycle eh.
Dito na tayo mamaya bro dadaan.
Eh, dapat puntahan natin yung hanggang hitaan tubig.
Wala kasi ano.
Ay, ang tubig yung ano.
Hanggang,
Ibang kaya natin magdala Papasok sana po dyan.
<laughs> Hindi tayo papasok dito.
Papasok tayo.
Ito ba sila dyan? Saan siya?
basta walang balaho ah.
May balaw nga tayo eh.
Meron. Meron. Tingnan. Hindi, wala.
Kaya magtulak.
Hindi, ayun na, nakaraan nga yung motor.
Nakaraan nga yung ano, tricycle. Andiyan naman si Sis Emelita. <laughs> Ang gusto ni Sis Emelita, balaho. <laughs>
Naghahanap nga siya ng balaho.
Ako bahala. Sige, ako po.
Oh, no, siya daw bahala magtulak. <laughs>
Hindi mo po nadinig sinabi kanina, doon tayo pupunta sa balaho. <laughs> Talagang special request nga.
Kayo kawawa pa to.
Talagang sa
Balaho daw talaga.
balaho niya talaga gusto magpunta.
Ah, hindi na, natuyo na siguro. Natuyo na yung ano, lupa. Pag natuyo na ang lupa, wala nang ano yan.
Wala naman.
Mm.
Oh.
Wala nang balaho yan.
Ayan, ito.
Dito kami dumana. Babalaw doon.
Ito, baka kanila to. Kunin na natin.
Sige, pag ano ka, dahil sa gulay.
Dito tayo. Paalis na tayo tayo.
Ala na, natuyo na.
Diretso pa.
Ah, at sarap nitong ating anong ito.
Ay, yari. Dito na lang tayo bro. Kasi dyan ang bahay niya, no?
Saan nyo kila sis?
Ano na Ayan, dyan banda.
Saan nanda? Doon.
Sige.
O, kaya pa tayo. Hindi pa nga tayo nababalaho.
<laughs>
Hahanap nga tayo ng balaho.
Balaho. <laughs> Ayan, dito na. Yung siguradong balaho na ito.
Yan, dito na tayo.
Eh, doon din tayo magbabuelta eh. Hahanap nga tayong balaho.
Ayan, ayan na. Oh, ayan. Sige. <laughs>
Buti kaya tuyo ang lupa na
O, saan si kila sis?
Yan, dito na yun.
Ito na po yung kanila.
Dito yung bahay, di ba?
Dito na sila, Brad. Dito na yung bahay.
Ito ba hirap ito?
Ito po yung bahay.
Ginagawa ko yung baka.
Yan, hindi pa tayo nababalaho.
May gawa ano ng sim ay ng ano tawag din eh, hollow block.
<laughs> Alo blocks.
Saan po yung kanila?
Yan. Dito na tayo sa Kawayanan. Wala bang labong? Talagang malawak talaga ang ano, no? Botolan. Puro
Kala ko talaga nasa loob ng ano.
parang kila Sis Meldy din ang daan eh.
Hindi kumakain ng prutas.
Mga sulok-sulok ang daan pero ang gaganda ng mga ano nila.
Pagdating dyan sa ano bro, pagkaliwa tayo.
Oh.
Kaliwa.
Ang ganda ng bahay oh.
Ano po ito? Ano yung dadatan natin dito?
Tamo,
Simentado rin.
Ito po yung sa Tarlac Road.
nasa ano ng
Kaliwa po tayo dyan.
Ah, ito.
nasa sulok-sulok, ang gaganda ng bahay.
Ano na ba to?
Tandaan ko to.
Botolan Tarlac Road. Ah, kaliwa na tayo dito.
Ah.
Botolan Tarlac Road.
Tayo. Ito po yung daan, papunta tayo kila sa Botolan.
Apo.
Dito talaga magandang magbabuyan. Maganda ng mga bahay nila, oh. Kahit nasa gitna sila ng bukid, oh. Ito na ang Tarlac.
Pero malanta. Oh, Arturo, bro.
Ano ba?
Turo ko lang sa kanila.
Ah, kanino po yun?
Arturo, Durok Mandin.
Ah, yung kay Kapitan.
Ah, Durokman din.
Oo.
Kapitan.
Katabi nung ano. Katabi si Brad Arturo ng Malacanang. Laki ng bahay niya.
Ano yun?
Bahay ni
Yung bahay na dilaw?
Ito. Bahay kay Taas.
Hindi ko nakuha ano.
Yung kay Taas.
Ang laki nun eh.
O kaya nga, Malacanang. Marami nga dito mga liblib na lugar, pero ang gaganda ng mga bahay.
Kaya mayaman itong lugar ko.
Opo, malawak kasi.
Yan po, pabahay na Red Cross.
Oo.
Ah, pabahay ng Red Cross.
Opo, yan po.
Ah, yan mga
Ah.
Vilma.
Sis Vilma. Natinan mo naman oh, pare-parehas ng ano. Ba, kahit ganyan. Igagrab mo na yan, wala ka nang babayaran. Oh, pare-parehas oh. Pabahay ka na. Ang problema mo na lang, tricycle. Bumili ka na ng tricycle para meron kang service. Kasi malayo ka sa kabayanan.
Ah, may mason pala rito.
Ha?
Mason.
Ano yun?
Yan, mga mason yan. Masonic.
Templo? Temple.
Mason nga yan, Masonic. Yan yung mga, ano, mga police, militar.
Mga membro dyan.
Oh?
Mga may pera. Mga titulado. Mason. May mason pala rin.